Lakas ng ulan.
Kasama po ang Ticao at Burias Island, Camarines Norte, Camarines Sur,
Hala, Marinduque yun ah.
Marinduque, Romblon, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, kasama po dyan ang Lupa Islands, Quezon Province, kasama po ang Polillo Islands, Rizal.
Kamusta? Ngayon, alam naman nating lahat na may paparating na bagyo. At yun ay tinatawag na Bagyong Opong at yun ay tatama. Estimated itong tatama dito sa bansang Pilipinas bukas, September twenty-six, twenty twenty-five. At ngayon, gusto ko lang i-share sa inyo kung paano tayo makakaiwas o mababawasan ng epekto sa atin ng bagyo. Samahan niyo ko alamin ang mga steps o at ituro sa inyo kung ano nga ba ang gagawin before, during, at after ng isang bagyo.
Bago ang bagyo, nararapat lamang na manood tayo ng balita upang tayo maging updated kung ano ang kalagayan ng isang bagyo.
Ang pinakamataas na babala sa wind signal number four. Ang latest kaugnay niyan, ihatid ni Amor La Rosa ng G M A Integrated News Weather Center. Amor.
Salamat, Emil. Mga kapuso, paghandaan po ang bagyong
Bago, pangalawa, mahalaga na magkaroon tayo ng go bag na nilalaman ng mga ekstrang damit, baonan ng tubig, ekstrang batteries at flashlight, at mga pagkain na pwedeng i-can o i-stock. Mahalaga rin na magkaroon tayo ng mga panggamot baka sakaling tayo ay magkasakit.
At ang panghuli at pangatlo, mahalaga na magkaroon tayo ng evacuation center o sakasakaling bahay na pwede natin matirhan kung maapektuhan ang ating bahay ng bagyo.
Hello po, Tito. Kung sakasakali po kayang lumakas yung baha, maaari po sa sana kami manirahan dyan. Kahit dito lang po sana kami saglit lang. Maraming salamat po, Tito. Bye-bye.
During an earthquake, it is important for us to stay calm, make sure that everyone is safe.
Hmm. Kayo, ayos lang ba kayo? Huwag kayong mag-alala. Mawawala rin ang bagyo. Basta mag-pray lang tayo. Ang mahalaga, ayos lang kayo. Huwag na huwag kayong magpapanik. Mag-pray lang tayo at magtiwala sa Diyos. Matatapos na ang bagyo.
And most importantly, unplug appliances to avoid any electrical damage to your house and close windows to avoid the storm getting in your house. And lastly, after an earthquake, it is important for us to check whether our family members or our colleagues are safe.
Kayo, kamusta kayo? Ayos lang ba kayo? Tapos na ang bagyo. Ang mahalaga, ligtas kayo.
Second, assess the damage. We must first identify what damage that the storm have caused to be able for us to clean or fix it, or avoid it if necessary. And lastly, you must clean your surroundings.
Ngayon, alam mo na ang mga dapat gawin before, during, and after the storm. Kaya naman, alam mo na kung paano maging ligtas at iwasan ang mga disgrasya.